Tungkol po doon sa post na itong si Ramon Tulfo. Ito ay patungkol kay Quiboloy. Meron siyang binanggit doon na background na itong si Quiboloy, sino ang kanyang mga magulang. Siyempre, damay na rin yung mga kapatid ni Quiboloy at dahil nga daw magpinsan yung mga magulang na itong si Quiboloy, alam niyo naman ang kasabihan ba yon or talagang subok na, katotohanan na talaga, na pag ganyan daw ang sitwasyon, kadalasan may problema sa pag-iisip yung mga nagiging anak. At yun nga, ang mga kapatid daw ni Quiboloy ay may problema sa pag-iisip. No wonder na ganun din daw ang si Quiboloy. Yan po ay, siyempre, pinabubulaanan niya ng mga supporters ni Quiboloy. Dahil nabaliktad na yung kanilang kaisipan. Na akala nila, yung definition ng mabuting tao ay katulad ni Quiboloy na most wanted, mapang-abuso, at manloloko. Okay. Pinagloloko niya ang kanyang mga supporters, ang kanyang mga taga-suporta. Ganyan ang definition ng mabuting tao para sa mga followers na nung si Quiboloy dahil nga nabaliktad na or na baluktot na ang kaisipan ng mga yan. Ito yun, no? Hindi daw dapat talagang pagkatiwalaan ng mga katulad ni Quiboloy. Marami nang ganyan eh. May mga history na na ginamit yung pananalita, ginamit yung salita ng Diyos, okay? Ginamit kuno yung kanilang peking relihiyon para magkamal ng yaman at magkaroon ng access para mang-abuso. Yung tipong, yun yung naging license nila para sila ay mang-abuso ng kapwa. Abay, mantakin mo ah, appointed son of God, son of God. Ito pala ang definition ng son of God. Marangya ang pamumuhay, mapang-abuso, at most wanted. Abay, naku naman. Yan pala ang definition ng son of God. Anyway, siya naman ang nag-proclaim noon, anong si Quiboloy. Meron tayong nabasang isang komento doon sa post na itong si Ramon Tulfo nga tungkol sa revelasyon ng background at pamilya na itong si Quiboloy. Sa tingin ko may kaugnayan yon sa kinahaharap na issue at mga kaso nga ni Quiboloy. Para kahit papano yung mga taga-suporta niya ay magising sa katotohanan na posible nga or na kung talagang magpo-post lang kayo, mag-iisip kayo ng tama kayong mga followers, tignan niyo mabuti, maging mapanuri kayo. Talaga bang iisipin niyo na mabuting tao etong pastor niyo? Di ba hindi?
So, sa madalit salita, wala na rin kayo sa katinuan. Yung mga followers po ni Quiboloy ay wala sa katinuan. Totoo yon. Sabi dito, talaga daw na hindi mapagkakatiwalaan si Quiboloy. Only fools would trust snake oil salesman like him. Like many pastors are blessed with slippery tongues. Tama, dahil magaling magsalita at dahil sa laway na yan, alam niyo, napaniwala. Napaniwala na itong si Quiboloy ang maraming supporters. At bukod pa dyan, sabi niya, can you imagine a mere pastor na laway lang ang puhunan, pero mayroong aircraft, helicopters, mansions, and other worldly possessions costing billions? Yan yung pinupoint out na ito nagkomento na you are an appointed son of God. At kung talagang son of God ka, you are to live humbly. Humble dapat ang buhay mo at simple lang. Pero napakarangya po. Saan nanggaling etong mga ito? Sabi ng mga followers, dahil mabuting tao daw si pastor, kaya siya biniyayaan ng ganitong mga blessings. Ito yung blessings ito, talaga lang po. Paano nangyari? 'Di ba? Common sense, saan niya kinuha ang mga yan? Yan po talaga ang malaking katanungan. Dahil kung ikaw ay taong simbahan, hindi ka maghahangad ng tinatawag na earthly or worldly pleasures or possessions. Hindi mapaghangad ng mga material na bagay ang mga taong simbahan kung totoong naglilingkod ka sa Diyos. Pero ito po ay total opposite. He reminds me of an American evangelist named Jim Bakker who was imprisoned for raping his secretary and using his mistress' funds to buy her silence. He also built a mansion for his mistress. Nakakapagtaka that in this time and age, totoo ah, nakakapagtaka na hanggang sa ngayon, meron pa rin naloloko, meron pa rin nagpapaloko sa mga katulad ni Quiboloy. Okay? Yun yung sakit na katotohanan. Bottom line, talagang napakadaling bilugin ng utak ng mga kababayan natin. Talagang napakadaling baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin. Ulit-ulitin ko, sa madalas kong sabihin, kung wala namang magpapaloko, sigurado yung mga manloloko. Kung walang magpapagoyo, sigurado yung mga manggugoyo. Kung walang magpapabudol, sigurado yung mga mambubudol. Yan ang mga yan ay mapapagod at siguradong titigil din sa kanilang mga kabulastugan. Pero meron kasing mga nabubudol, meron kasing napaniniwala, mga napapaniwala. Yun yung masaklap na katotohanan dito sa atin. Saan nagkulang ang ating mga kababayan? Bakit nagkaganon? Di ba?